Si Jason at si Joanne. Yan, ito ang Seafood City ng San Jose, hindi Nueva Ecija kundi California.
Ng San Jose.
Oo nga pala, no?
Yan. So makikita natin dito may mga Filipino store. Parang mall, ano?
Mm, pero maliit lang siya.
Parang mall siya na maliit.
Ito building na.
May event place din pala rito na pwede pagganapan ng mga event. Ito si Kuya Jun. So marami rin makikitang mga Pilipino dito. Para ka lang nasa Pilipinas. Mga tinda rito, Pinoy na Pinoy. Kaya kalalaki. Ang talong nila kahaba, lalaki. Ang sitaw mahaba, okra. Mayroon ding mga uh, gulay bagyo. Uy. At kung titingnan mo, marami rin sibuyas na puti, bagoong, tuyo, ano. At syempre, emperador. May tanduay din. Yan, so maraming alak dito. May San Miguel, Red Horse, at ang uh, Yakult. So, mga isda, bangos. At meron din ditong yan. Meron din ditong tilapia. Lalaki ng tilapia dito. At syempre may mukhang tawis. Hipon. Ako. Para ka lang nasa Pilipinas. Sa dami ng mga produktong Pilipino dito.
Nung nasa Greece kasi ako walang walang ganito.
Oh, nandito lahat.
Dito. Lahat nandito.
Oh, ayan, oh, mga palaman. Oh, Pilipinas. Ayan, tawis. Mukhang tawis. At syempre talangka. At, uy, may durian pa. Mais.